Sir, uh, Mister Joel Pinawin, uh, as well ma- from the B O C is here, and Alexander Atviar. Uh, that's all for, uh, Madam Chair, uh, we we invited uh, former Commissioner uh, Bienvenido Y. Rubio, but uh, he hasn't responded yet.
Okay. Um, can we have the resource persons who have not taken their oaths to be sworn in? Uh, please proceed, Attorney Lina.
Uh, those who were invited for the first time, for the first time who are here, kindly stand up. Mag-oath po tayo. Uh, raise your right hand. Uh, answer my question. No po. Uh, do you solemnly swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this uh, public hearing of the Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform? Answer? Yes. Okay, you have answered in the positive. Thank you. Said that.
Okay, we can proceed. Bago tayo uh, uh, bumalik sa ating mga resource persons, uh, meron tayong maikling presentation, no? Uh, base dun sa ating opening statement na naniniwala tayo na merong uh, uh, kamadang sindikato ng mga Chinese na mga smuggler import exporter, kasabwat ang ilang mga opisyal ng ating pamahalaan kasama ang ilang mga lokal na mga opisyal. Ang halimbawa, uh, base sa mga ebidensyang nalikom at dokumento, itong ten twenty-four Consumer Goods Trading. Can we have the PowerPoint presentation, please? Loading. Sa lahat ng mga kasong tinatalakay natin ngayon, maliwanag na ang mga produkto ay galing sa China. Paulit-ulit. ten twenty-four Consumer Goods Trading, twenty twenty-five, Lu Jin Arm Ramos Tenero ang uh, broker, Hangzhou Yina Import and Export, Hangzhou Zhangqi Import and Export, Hangzhou Chengzi Import and Export, Hangzhou Zaiki Import and Export.
Sa Berches naman, Consumer Goods Trading, Broker John Cyril Mapa Imperial, Hangzhou Chengzi Import and Export, Guangzhou Yuan Yan Yuxin Trade Incorporated Company Limited, Queen Star Industry Consumer Trading, Judy Ann Gumban Junko, Hangzhou Zaiki Import and Export, Guangzhou Yansuxin Trading, Shenzhen De Deyang Industrial. Ito ang ilan sa mga nabanggit nating mga nakapasok na ng mga banyagang exporter na misdeclared. Sinasabing processed food pero lumalabas sibuyas, frozen mackerel. Hindi lamang yan, ito yung sa Subic. Dito naman sa Frozen eight. Next slide please. Frozen eight. Xiao Kai Huang, isa sa mga Chinese nationals na na-involved dito sa pagpasok ng illegal at smuggled na goods ng Frozen eight, Jin Hong Lim. At yung isa pang uh, smuggled, reported two hundred million ata ito, C S Cold Storage, Bao Tan Ki. Yung sa Vigor Global, asan yung Vigor? Wala. Just one hundred plus million, Takawit. Sinasabi ng Vigor Global, hindi daw sila ang importer, sila daw ay lessor lamang, pinaupa lamang ang kanilang uh, warehouse sa mga ito. Kai Kong Xiao, Kai Asan, Ricky Lim, Xie Kang, Shi Kao Kun, Li Hui King, Chua Mark, Xie Kang, Hong Ji Wei, Kai Mei Chan, Custodio Jason C. Kang. Puro Chinese ulit. Uh, the uh, committee secretary is instructed uh, to turn over and uh, request the B I, Bureau of Immigration, uh, to provide us information regarding all these who were involved in uh, confis smuggled goods in Kawit, Cavite, in Marilao, Batang, Marilao, Bulacan, and in the port, port of Manila. No?
Yung huli? Yung una, yung uh, Frozen eight? Saan ang Frozen eight? Paco. Paco, Manila. Uh, we are requesting the committee secretary to make the necessary representations with the Bureau of Immigration to go through uh, the names of these uh, Chinese nationals and their whereabouts. And we will invite them to the next hearing.
Yes. Yes, sir.
Thank you. Uh, we can now proceed. Uh, babalikan natin ang uh, nandito ang mga trucking services, no? Ang mga si Miss Yolanda Bobis, kayo ang may-ari ng J B's at kayo ang may-ari ng trucking ng uh, naglabas ng uh, mga produktong agrikultura mula Subic papunta saan?
Yes po, hindi, pero hindi ko po alam kung saan papunta.
Alin yung uh, kayo ba yung kinuha ng aling kumpanya para ilipat itong mga produkto?
Pero
Sino ang tumawag sa inyo para
tinawagan lang po ako ni Sir Chugs, siya po yung dispatcher. Hindi ko po alam kung anong kumpanya.
sino? Sino?
Sir Chugs po, every time na magpapabiyahe, tinatawagan lang po ako.
Sino si Sir Chugs?
Sila po yung nagbibigay ng biyahe sa akin. Kasi parang wala po kaming regular client. Inaabutan lang po, uh, binibigyan lang po kami ng biyahe.
Pero sino nga si Sir Chugs? Anong dispatcher ng...
Siya po yung dispatcher. Hindi ko po alam kung anong kumpanya. Kasi katabi lang po ng garahe namin yung garahe nila.
So, kilala mo siya.
Hindi po kasi nasa Bulacan po ako nakabase. Tumatawag lang po kapag kami biyahe. Tapos,
Okay, so may dispatcher na si Sir Chugs tumatawag sa iyo at tinawagan ka nung araw ng
yes po. Yun po, yung araw na po yung July one po ba yun?
July twenty-four.
Na, ay, hindi ko po alam kung anong date yun eh.
Eh, kailangan aalamin mo dahil ikaw ang may-ari.
Kasi matagal na po, hindi ko po matandaan yung date. Pero nung uh, araw po yun, tinawagan ako, nang hingi sa akin ng truck. Eh, meron po akong isang truck na available. Ibinigay ko nga po yung uh, plate number.
Anong detalye ang sinabi sa iyo ni Mister Chugs?
Kasi pa nagtatanong lang po sila, "Mami, available truck po ba kayo?" Kapag meron po, sabihin ko lang meron. Tapos, sisend ko po yung details. Then sisend, tatawagan ko yung driver. Siya,
Ah, ano yung detalye ang sinabi sa iyo? Saan, da, saan pupunta?
ah, wala po. Basta ano lang po noon, "Mami, available truck po kayo?" Kasi pagdating po, yung driver na po, tsaka sila nang nag-uusap sa gate pass. Wala po akong alam regarding po sa biyahe. Basta ang tanong lang niya po, "May available truck ba kayo?" Tapos,
Hindi mo tinanong doon sa driver mo, o anong pinag-usapan ninyo? Saan daw kayo pupunta?
hindi.
Walang ganon?
Ang ano po kasi, ibibigay ko yung details, plate number, uh, driver, helper, cellphone number. Tapos tatawagan ko po yung driver, sabihin ko na, "Joel, may, may biyahe kayo, uh, ikaw na makipag-usap kung saan kukunin yung gate pass."
Sino si Joel?
Ito po driver.
Ikaw ang driver.
So hindi mo tinatanong kay Joel, oh, ano napag-usapan ninyo? Saan kayo pupunta? Saan, saan kayo mamaneho?
Basta sabi po sa akin, somewhere in Bulacan.
Sa?
Bulacan po.
Saan daw sa Bulacan? Ang la, la,
Parang Angat po.
parang Angat.
Yes po. Angat eh. Kasi may, ang sabi kasi sa akin, bibiyahe ng paangat. Eh, hindi pa naman po kami nakakapagbiyahe ng Angat. Yung first time lang po yun.
Okay. So Joel, sinong tinawagan mo?
Bali, si Sir Chugs po. Sila po kasi magbibigay ng gate pass sa amin.
Okay, nung tinawagan mo si Sir Chugs, ano sinabi niya?
Ah, may babiyahe po namin sa Valenzuela. Tapos po, biglang nagbago po yung ruta sa Angat po, Bulacan. Tapos naman po, pagdating namin sa Angat, kala ko doon i-diskarga po yung pangarga namin.
Te, te, teka, diskarga?
Tapos,
Bakit? May dala na kayong produkto?
opo, yung pong container na uh, pinabiyahe po nila sa amin.
Nung tinawagan ka, dumiretso kayo ng Angat?
Hindi po. Eh, sabi, pagkatawag po namin, uh, magkikita po sa Subic.
Taga, oh, yun. Hindi mo sinabi yun eh.
Ah, po. Tapos po, bibigay po nila yung gate pass.
Okay. Tinawagan ka ni Chugs.
Opo.
Sabi,
Magkikita po sa Subic po. Sa uh, Pantalan po.
okay, tapos,
Bibigay po sa amin yung gate pass. Kung ano po yung bibigay.
sino nagbigay sa iyo ng gate pass?
Si, sila po, sila po, sila Chugs.
Sino sila? Pangalan?
Si Joseph Chugs.
Si Chugs.
Oh, sila po.
So, kilala mo si Chugs.
Hindi po. Yung, yung penalty po kasi po yung kumukuha ng dokumento eh. Penalty po. Tapos kami po, driver lang po kami ito.
Sinong pahinante? Pahinante mo.
Oo.
Sino si pahinante mo? Ang pangalan?
Si Angelo po.
Wala siya rito.
Wala po si Angelo eh.
So, tinawagan ka ni Chugs. Anong oras ka tinawagan?
Ano na po yun, eh, mag-alas siyete na po yun ng gabi.
Alas siyete ng gabi.
Uh, nung lalabas ko na po yung container,
Hindi, hindi, sandali, sandali. Andun ka na sa Subic nung tinawagan ka?
narito po kasi eh, nasa Tiray po kami.
Umpisahan mo sa umpisa.
Ah, sige po. Nung tumawag na po si Madam sa akin eh. Oh, sige po.
Yes.
Tapos po, uh, pupunta po na kami ng N C T sa Subic Pier po. Doon po kami,
Yun, doon, doon sinabi ni Chugs sa inyo sa N C, sa, uh, sa Pier.
sa pier po, sa Subic.
Ang ano yung N C T?
Sa ano po, sa terminal po sa Subic po. Sa ano po, sa ano po, terminal ng mga container po doon.
Ano yun? Terminal ng, ng container port sa Subic.
Oo. Oo.
Okay.
Tap,
Sinabi sa iyo ni
Doon po kami mag-aantay ng oh, gate pass po.
Ni Chugs. O, ano sabi niya?
Sila po mag-aabot sa amin.
O, sabi mo siya mag-aabot. So, oo nga.
Ng gate pass po. Tapos, sabay natin ko po.
Kanino inabot? Sino, yung- wala yung pahinante mo rito.
Ah, wala po. Sila po kasi mag-ano ng dokumento, kami kay driver lang.
Well, anong pangalan ng pahinante niyo?
Si Angelo Ramos po.
Well, pa, imbitahin din natin sa susunod na hearing kasi siya ang kumaus. Si Chugs mismo, bakit mo alam na si Chugs mismo ang nagbigay sa kanya?
Eh, sila lang po kasi nagbibigay ng biyahe sa amin, sir.
Hindi, hindi, hindi. Bakit mo alam na si Chugs ang na, si Chugs ang nandun sa Subic at binigay doon sa pahinante mo, sabi mo?
Eh, alam po kasi ibang magbibigay ng biyahe sa amin, kundi sila lang.
Sinabi ba ng pahinante mo na, oh, ito, binigay sa akin ni Chugs? Hindi.
Hindi naman po.
Maaring iba ang nag-abot, hindi si Chugs.
Mali po.
So, nung inabot sa inyo ng pahinante mo, inabot sa iyo, ano nakalagay?
Ano po, yung gate pass po para makapasok po kami sa ano, sa N C T.
Okay. So, pagpasok nyo, ano nangyari?
Kung ano po yung mag- location po na bibigay sa amin, yun po yung,
Hindi, hindi. Okay, okay na yung location. Pagpasok ninyo, ano nangyari? Gate pass, pumasok kayo sa loob, saan kayo nagmaneho, papunta saan?
ay, yun po, tumawag po sa akin na babiyahin namin sa Bulacan, sa Valenzuela.
Sino naman ang tumawag sa'yo? Si Chugs pa rin.
Si, sila lang po yun kasi yung ano, sir.
Hindi, hindi. Si, si Chugs, oo, hindi.
Oo, opo, opo.
Okay, sumagot ko ng oo, hindi, para simple lang, di ba?
Sige po, sige po.
So si Chugs tumawag sa'yo ulit.
Opo.
Recording in progress.
Sa booth po, sa pagpasok po namin sa oh, booth.
Sa bus, oh, yun.
Yun po, tapos bibigyan po kami ng location.
Location. Anong?
Kunyari, Alpha, nasa, na, yung container number namin, nakasulat po doon.
Okay. Alpha.
Kunyari, Alpha po.
Ilang kayong truck driver? Isa lang. Ikaw lang.
Ako,
Wala nang ibang truck. Isa lang.
yung truck po na sa J B's, ako lang po yung bumiyahe.
Oo nga. Pero ilang kayong truck na sama-samang pumunta dun sa A nung araw na yon? Yes.
Hindi ko po, kasi ibang, iba-ibang oras po kami.